Mga kasama ko, nag-uumpisa na magluto. Eh, dito, anong oras na? Alas 5. Ang oras dito, alas 5 ng hapon. Makulimlim. Kanina nag-ulan-ulan. Ngayon makulimlim na, oh. Alas 5 na. Oh, may mga aso rin dito. Ang kulit eh. Ah, ayan oh. Kamachile. May bunga na siya eh. Andito nga sa baba yung iba niyang bunga eh. Ito pa, mataba na oh. Mga ilang araw lang, pwede nang pitas-pitasin yan. Oh. Ito. Ito <laughs> man, parang maniba na ata ito eh. Pwede na ata ito. Kasi mapakla ito. Pero ito yung isa, tatry ko. Mapakla ito, alam ko. Ano, ang dami pa oh. <clears throat> Meron pa mga lemon. Ito po, puno to ng lemon, natuyo na. Kaya punta tayo sa lemon. Maniba na itong kamachili. Ayan, itim na yung buto niya. Ayan oh, bunga.
Ito ang lemon, ayan, bunga niya, oh. Madami mga bunga, ayun. Meron dito, pumutok nga, ayan, oh. Ito medyo malaki. Ayan, marami dyan. Ayan. Madaming bunga ang lemon. Ayan. Dami niyan eh. Ito, aloe vera pa nga, oh. Maganda, oh. Oh, aloe vera. Ano yun? Ah, basahan. Akala ko. Ah, may ano. Honeybee. May ano ito, no? Marami, may honeybee pala. Kabila. Ay, dami, natutuyo lang. Mga honeybee. Tagdan ko. Ito, natuyo na, honeybee, oh. Ayun isa, marami. Ah, malunggay. Diligan ko na yan. Hanggang dito na lang muna. Bye-bye na.